Hello mga kaantingero, antingera ko po dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Sa video po na ito, tuturo ko po sa inyo kung paano kumuha ng dugo ng bigas. Ano po? So, kasi importante po ito, hindi po lahat na bigas ay nagbibigay ng dugo. Ito lamang pong wild rice. Ano po? So, nasa ilang video ko na po ang itim na bigas, pulang bigas. So, ayan, makikita ninyo. So, magagawa tayo kasi ano ngayon, Holy Monday po ngayon, ano. So, dalawang ano po, dalawang scoop lamang po. So, isang kalahating cup, bale. So, ganyan po ang hitsura niya. Ano po? So, tapos lalagyan ko po siya ng tubig. So, ito po, nilagyan ko na ng tubig. Ano? At lulutuin ko na po. Oh, mali. So, lalagay ko lang muna po sa medium, ano. Tapos, ayan. So, lutuin ko na. So, tapos, ang ano po nito, mamaya magiging ano, yung kailangan ko, makikita ko na. So, I'll show you po mamaya. Ano, bye. Ayan, kita niyo po, namumula ng kaunti. So, ayan na po. Malapit na po siya. So, ayan po, ganito po. Pero ano pa, mamaya-maya ko pa po ito kukunin kasi kailangan ko na matingkad siyang masyado. So, para gagamitin ko po siya sa aking ritual mamaya, ngayong Biyernes Santo. So, ito po, malapit na. So, yung pong wild rice ang nagpaano dito, nagpapula yung pulang ano, pulang bigas po ano, yung pulang bigas tapos itim na bigas ang nagpapula nito. Kaya, so, pero kikita ninyo andyan pa rin yung ano niya, yung pula niyang, yung pulang bigas. Ayan pa rin po. So, pero ang kakailanganin ko lang po dito ito. Kailangan tong matingkad na masyado. Tapos, gagamitin ko po siya sa Black Saturday po, ano. So, yung kailangan ko po siya, yung tumigas po siya, kaya kailangan ko dapat ready na ito bago mag Good Friday. Kasi, So, hindi naman po gaano karami ang matitira kasi kailangan ano siya, yung potent po siya. Pero anyway, ganyan po ang paggawa. So ito, ano ko, tapos itatago ko. Kailangan na ano na po ito, nagawa na kasi umpisa po ng good Holy Week ngayon. Kailangan po na matingkad na matingkad ito masyado. Tapos, yung tubig niya, dapat ano, yung potent po siya, dapat yung medyo malapot ng ano, malapot na malapot. So, anyway po, kung sino man ang gustong matuto kung saan ito gagamitin or may katanungan po, tanong lang, message lang po, ano. O, sige, bye po.